Magandang araw! Narito na tayo ngayon sa ating huling aralin para sa unang markahan ng Filipino 4 mula sa Pivot 4A Learning Materials. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa paggamit ng diksyonaryo. Tara na at pag-aralan natin ang aralin natin ngayong araw na ito. Narito ang isang halimbawa mula sa pahina ng isang diksyonaryo. Pero bago yan, ano nga ba ang ibig sabihin ng diksyonaryo? Ang diksyonaryo ay nagpapakita ng wastong bigkas ng salita, pagpapantig, uri ng bahagi ng pananalita, ang salitang ugat, mga kahulugan at kasing kahulugan. Tingnan ninyo ang salitang nasa kaliwa. Itong itinuturo ng arrow na salitang sulit ang magsisilbing pamatnubay na salita ng pahinang ito ng diksyonaryo. Ito ay nilalagay upang magamit ng wasto ang diksyonaryo. Halimbawa, sulit ang nakalagay. Ibig sabihin, ang mga salitang makikita ninyo sa bahaging iyan ng diksyonaryo ay mga salitang nagsisimula sa S, U, L. Kaya kung mapapansin ninyo, ang unang binigyan ng kahulugan ay ang salitang sulit. Sumunod ang sulok, sulol, sulong, at sulot. Ito namang bahaging iyan ng diksyonaryong ito ay tinatawag na uri ng bahagi ng pananalita. Ano ang ibig sabihin ng PNG? Ibig sabihin niyan, ang salitang binigyan ng kahulugan ay pangalan. Makikita nyo rin na may PD at PU. Ang PD naman ay isang pandiwa at ang PU ay pang-uri. Narito naman ang mga kahulugan at kasing kahulugan ng salitang sulit. Okay, tingnan natin. Ang kahulugan ng salitang sulit na may bahagi ng pananalita na pangalan ay eksamen, litis, pagbabalik ng puhunan sa kalakal. Kapag ang kahulugan naman nito ay pagsabi, pagsalaysay, at paghayag, ito naman daw ay pandiwa.
Kapag ang kahulugan naman daw ng salitang sulit ay karapat-dapat, ito naman daw ay isang pang-uri. Narito ang isa pang halimbawa mula sa pahina ng isang diksyonaryo. Kung mapapansin ninyo, wala po ito sa inyong module dahil idinagdag ko lamang upang mas lalo nyo pang maunawaan kung ano ang gamit ng isang diksyonaryo. Ang sabi nga natin kanina, ang diksyonaryo ay naglalaman ng wastong bigkas ng salita at pagpapantig. Sa bahaging ito, itinuro ko ang salitang ikumpirma. Ipinapakita dyan na ang diin sa pagbigkas ng salitang ikumpirma ay nasa bahagi ng ma. Ikumpirma. Ito din ay nahahati sa apat na pantig. I, kum, pir, ma. Ito ay mayroong apat na pantig. Makikita rin sa isang diksyonaryo ang uri ng bahagi ng pananalita. Kung makikita ninyo, ang itinuturo ng aking arrow ay P, N, D. Ang ibig sabihin niyan, ang salitang kumpirma, ikumpirma at magkumpirma ay isang pandiwa. Makikita ninyo minsan sa ibang diksyonaryo na PD lang ang daglat para sa uri ng bahagi ng pananalita na ito. Ang PD at PND ay parehong tumutukoy sa isang pandiwa. Makikita nyo rin sa isang diksyonaryo ang salitang ugat. Ang salitang ugat daw ng salitang ikumpirma at magkumpirma ay kumpirma. Nasa isang diksyonaryo din ang kahulugan at kasing kahulugan. Ibig sabihin nito, ang ibig sabihin o kahulugan ng salitang ikumpirma, magkumpirma at kumpirma ay magpatibay o magpatunay ng katotohanan o kawastuan. Ang iba pang kahulugan nito ay gawing balido ang isang bagay. Narito ang gawain sa pagkatuto bilang isa at bilang dalawa. Ang unang gagawin ninyo ay titingnan muna ang nakalimbag na pahina ng isang talatinigan dito sa gawain sa pagkatuto bilang 1. Pagkatapos ay sasagutin naman ninyo ang mga tanong na nasa gawain sa pagkatuto bilang dalawa.
Tingnan muna natin ang bahaging ito ng isang talatinigan. Kung makikita ninyo, ito ay may pamatnubay na salitang A mula sa unang titik sa alpabeto. At ang mga salitang makikita nyo sa kaliwang bahagi ay aba, aba, abaka, at abay. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Sa unang salita na aba ay isang padamdam o uri ng bahagi ng pananalita ng salitang aba ay padamdam. At may kahulugan ito na bigkas ng pagkagulat. Ang sumunod na aba naman ay isang uri ng bahagi ng pananalita na tinatawag na pang-uri. Ito ay may kahulugang dukha, hamak, at alipusta. Ang abaka naman ay isang pangalan na ang ibig sabihin ay halamang dahong may hibla. At ang abay ay isang pangalan na ang kahulugan ay konsorte. Sa kanang bahagi naman, makikita ninyo ang salitang abot. Ito ang pamatnubay na salita ng pahinang ito. Ibig sabihin, ang mga salitang makikita at mababasa ninyo ay nagsisimula sa A, B. Kaya kung makikita ninyo, ito ay nagsisimula sa salitang abayan na isang pandiwa na may kahulugang ihatid sa altar. Sumunod naman ang salitang abiso na isang pangalan na may kahulugang paunawa at patalastas. Ang abo naman ay isa ring pangalan na may kahulugang titis at gabok. Ang abogado ay isang pangalan na ang kahulugan ay manananggol. Ang abono naman ay isa ring pangalan na ang kahulugan ay dagdag sa kapos na bayad at maaari ding ito ay isang pataba. Ang abot naman ay isang pandiwa na ang kahulugan ay kuha. Pagkatapos ninyong tingnan ang nakalimbag na pahina sa gawain sa pagkatuto bilang isa, sasagutin niyo naman ngayon ang tanong na ito mula sa gawain sa pagkatuto bilang 2. Ang unang tanong, ano ang pamatnubay na salita ng pahina na nakita nyo sa gawain sa pagkatuto bilang isa?
Ang pangalawang tanong, ano ang kahulugan ng salitang may salungguhit sa pangungusap? Ang salitang may salungguhit sa gawain sa pagkatuto bilang 2 ay matibay ang lubid na abaka. Ibigay ninyo ang kahulugan ng salitang ito. Pagkatapos, gawin naman natin ngayon ang gawain sa pagkatuto bilang 3. Unang tanong, ano ang salitang may kasing kahulugan ng patalastas? Titingnan niyo muli ang sagot doon sa gawain sa pagkatuto bilang 1. Pangalawa, anong uri ng pananalita ang abot? Tingnan ulit ito sa gawain sa pagkatuto bilang 1. At pangatlong tanong, magbigay ka ng isang gamit ng diksyonaryo. Narito na tayo sa huling gawain sa araling ito. Gawain sa pagkatuto bilang 4. Ang gagawin ninyo ay pag-aaralan ang pahina ng diksyonaryo at pagkatapos ay sasagutin ang mga tanong. Unang tanong, ano ang kahulugan ng salitang galang sa pangungusap? Tinuro na ng aking arrow ang salitang galang. Hanapin mo na lang alin ang kahulugan ng salitang ito. Pangalawa, ilang pantig mayroon ang salitang galasgas? Bigkasin ng dahan-dahan para mabilang ninyo kung ilang pantig ang salitang ito. Ga, las, gas. Ulitin natin. Ga, las, gas. Ilang bilang ng pantig ang salitang galasgas? Isulat mo ang iyong sagot. Pangatlo, ano ang pamatnubay na salita ng pahina? Makikita ninyo ito sa pinakaitaas na bahagi. At pang-apat, anong uri ng pananalita ang galante? Ayan, tinuro na ng aking arrow ang uri ng pananalita ng salitang galante. Ito ay PU. Ano kaya ang ibig sabihin ng PU? Isulat mo ang iyong sagot.